Hi guys, tuturuan ko kayo ngayon paano magluto ng kahit ano. Okay, so una, kailangan nyo ng pan. Kasi pag wala kayong pan, tapos lalagyan nyo tubig. Kasi, tapos papainit mo. So pagkatapos nun guys, kukuha kayo ng ramen nyo. Kasi kailangan nyo ng ramen pag kakain kayo ng ramen. Kaya so habang pinapainit nyo yung inyong tubig, kailangan nyo buksan yung ramen nyo. Okay guys, so once na ganito na yung tubig nyo, gusto nyo kunin to, kunin nyo to, tapos ilalagay nyo dyan. Kasi pag hindi nyo nilalagay dyan, masusunog. Ay, di masusunog, di maluluto. Pag di lang, okay guys, since nilagay nyo dito, gaganon-ganon nyo. Malinis kasi kamay ko kaya, so, hintayin nyo siya mag-melt. Tapos, pag nag-melt na, makikita nyo naman, di naman kayo bulag. Basta, ayun, makakaluto na kayo. Kasi, nakaluto na kayo. So guys, pag ganito na noodles nyo, means it's almost cooked. Kasi, kita nyo, it's medyo hard pa. Kaya, hindi mo siya makakain at mangunguya na maayos. Okay. So, pag ganito na yung noodles nyo, halatang soft na. See, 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 see. Tapos it's boiling. Lalagay nyo na yung ganito nyo. So, kasi walang lasa pag, okay. So, gagawin nyo, lalagay nyo lahat yan. Lalagay nyo lahat yan. Tapos lalagay nyo din lahat yan. Kasi pag hindi nyo linagay lahat yan, walang lasa. Tapos, ang walang lasa, relasyon nyo. So, ngayon, i-mix nyo na. Kasi, kailangan i-mix. Kasi pag di ma-mix, hindi maghahalo-halo yung lasa. Tapos pag hindi hinalo-halo. Okay guys, finished product. Tapos na. Bye-bye.